Ayan, hi ma'am, sir.
Dito, okay lang. Kahit.
Dito na, mag-hi muna. Ayan, mag-hi muna. Ayan si sir.
Umiyak na.
Nag-swap sila ng iPhone X S. Ito ang kanyang mahiwagang iPhone. Ayan, five twelve gigabyte. Sino kayang maswerteng makakakuha nito? Makinis at walang scratch. Isinwap niya sa iPhone twelve, one two eight gigabyte factory unlock.
Oh, pre na daw. <laughs> Bait talaga ni ate.
May freebies pa. Ang dami ng pa-freebies. Ayan mga kalablab.
Nakaka-inlove talaga si ate. May pre pa.
Free dito magpa-Trio Tools kung gusto nyong magpa-Trio Tools. Ayan. Siyempre, kung bago ka pa sa channel ko, wag mo na akong kalimutan i-like, i-share.
Yes, come back. Come back to my channels.
Sir, anong, sir, ma'am, anong masasabi mo dyan sa phone na binili mo?
Ang bait-bait ni ate. Ay, ni ate.
Sobrang bait ba?
Oo, oh, sobrang bait.
<laughs> Yung mga freebies, sabihin niyo naman yung freebies.
Dito na kayo bumila. Dito na kayo bumili.
Dito na kayo bumili.
Oo. Wala na.
I-recommend namin kayo sa mga friends namin.
Ayan, maraming salamat, sir, ma'am. Maraming salamat sa eight thousand four hundred subscriber, mga kalablab.
Followers. Wow, dami ah.
Yes, isa, isa ka na doon. At isa ka na rin magiging subscriber at viewers ko, mga kalablab ko.
Ma'am, may subscriber mo para manalo ka ng ano.
Ayan, maraming salamat sa panonood. Pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine nine five seven three
Ay, ito po.
Sar Ana Alawi. Wait lang.
six four three hundred. Maraming salamat sa panonood. Ma'am, maraming salamat, ma'am. Ayan.